Magalak ka, alleluia, alleluia. Reyna ng langit, magalak ka, alleluia, alleluia. Sapagkat si Jesu Kristo ang anak mo, alleluia. Sapagkat si Jesu Kristo ang anak mo, alleluia. Nagmuli
Siyang nabuhay, alleluia, alleluia. Nagmuli siyang nabuhay, alleluia, alleluia.
Reyna ng
Langit, magalak ka, alleluia, alleluia. Reyna ng langit, magalak ka, alleluia, alleluia. Sapagkat si Jesu Kristo ang anak mo, alleluia. Sapagkat si Jesu Kristo ang anak mo, alleluia. Nagmuli siyang nabuhay, alleluia, alleluia. Nagmuli siyang nabuhay, alleluia, alleluia.
Ba't hindi sila kumakanta? Wala nagbuhos ng bulaklak. Oo, walang nagbuhos ng mga bulaklak. Nak, yung bulaklak nyo, bato nyo. Bulaklak. Bulaklak.
Bulaklak, bulaklak.
Yan, dali.
Pakikanta ulit, alleluia.
Ayaw nila. Reyna, game, Reyna ng Langit. Go, Reyna ng langit, magalak ka, alleluia, alleluia. Reyna ng langit, magalak ka, alleluia, alleluia. Sapagkat
Si Jesu Kristo
ang anak mo, alleluia. Sapagkat si Jesu Kristo ang anak mo, alleluia.
Nagmuli
Siyang nabuhay, alleluia, alleluia.
Nagmuli
Siyang nabuhay, alleluia, alleluia.
Okay, pasok na po tayo, pasok na.
Kuha mo na.